Welcome to my YouTube channel, Todo Pasa Drive. Pakinggan natin yung super muffler natin. Ito yung ano natin, yung super muffler na pinagmamalaki ko dito sa Pampanga. Itong super muffler. Ito si Todo Pasa Drive. Subscribe na po kayo sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive. Ito yung muffler na pinagmamalaki ko dito sa Pampanga.